Maraming nagpo-posturing na oposisyon and uh, wala naman tunay na oposisyon.
What about, sir, yung mga sa, ah, sa Liberal Party, sir? Do you consider them opposition or not?
Do you? Do you? In our, uh, in our present day and setting, do you consider anyone an opposition now?
No, sir. What about you, sir? Thank you, sir.
How would you define what you're saying na real opposition na magiging kayo, if ever? Para lang po malinaw.
Malinaw naman sa mga kababayan natin, uh, iyan, ano? Ma- ma- malinaw sa kababayan natin na walang nagsasalita sa gitna ng kaliwa't kanan, talamak na korupsyon, laganap na droga at kriminalidad. And I think all elective positions, lahat ng mga elective uh, posts at yung mga nahalal in uh, the current uh, Congress, whether Senate or House of Representatives, duty bound sila na pangalagaan ang interes ng Pilipino, hindi ng iisang partido, hindi ng kung sinong politiko, at higit sa lahat, hindi ang interes ng mga oligarko.